Pagod ka na ba sa walang katapusang price war sa crafting industry? Dumadami na ngayon ang mga crafter na nagbebenta ng palugi dahil sa tindi ng kompetisyon. Pero paano nga ba makakaangat ng hindi kinakailangang magbenta ng mura? Ang solusyon na naiisip ko dyan ay magbenta sa maliit technique. Ito yung strategy na mas pipiliin mong mag-focus sa isang mas maliit at mas specific na market. Pero marami ang nandoon. Instead na ibenta mo yung craft mo sa lahat or sa masa, piliin mong targetin ang isang particular na grupo ng mga customer na merong specific na pangangailangan o desire. Para naman sa ating mga crafter, i-specialize natin yung craft natin na may sariling style at target market para mas maging effective yung gagawin natin na marketing. Ako nga pala si Berna Interino, isang crafter mom at isang entrepreneur. Nandito ako para mag-add ng value sa mga kapwa ko crafter dyan. Meron akong tatlong tip para mag-stand out yung craft mo at isang solusyon na rin to para makaalis ka sa price war kung hindi mo talaga gusto na nandiyan ka lang. Pero bago yon, meron muna akong kwento tungkol sa experience ko din sa price war. Year 2021, nung sinimulan ko magbenta ng sarili kong mga creations. Nung time na yon, ayaw na ayaw ko nang makigaya sa trend. Yung kung ano lang yung nauuso, yun din yung ibebenta. Dahil matindi ang kompetisyon doon pagdating sa pagpepresyo. At alam ko nang malulugi ako doon. Kaya gumawa ako ng sarili kong designs. Nung time na yon, wala rin akong alam sa tamang pagpapricing. Dahil ako naman ang gumagawa, ako na din ang nagkokontrol ng presyo kung gusto ko tong ibenta ng mahal o ng sobrang mura. Nung una, sinubukan kong ibenta ng mahal dahil sobrang unique ng mga ginagawa ko. Ginaya ko lang yung idea sa ibang bansa at wala pa talaga siya sa market dito sa Pilipinas. Pero nahirapan akong ibenta at i-express yung message ng bawat craft ko. Kaya nag-decide akong ibaba yung presyo para maubos lang at mawala na sa paningin ko. Pero ang ending nun ay pinamigay ko din at tinapon ko na lang yung iba. Dahil kahit binaba ko pa ang presyo, so nagagandahan naman sila sa creations ko, eh hindi pa din nabibili. Doon ko na-realize na kaya hindi siya nabibili kahit mura na, pero maganda ay dahil hindi ko maipaliwanag ng malinaw kung ano yung tunay na pakiramdam kung bakit dapat nila bilhin yon. Unang tip para mag-stand out ang craft mo, identify your unique selling proposition o USP. Maraming crafters ang nagke-create ng magagandang klase ng craft. Pero ano nga ba yung talagang nagpapakilala sa mga creations mo? Hindi to tungkol sa dahil mas magaling o mas angat ka kaysa sa iba. Tungkol to sa unique style mo. Meron ka bang specialization sa isang particular na style? Let's say for example, minimalist ba yan? Whimsical? Or aesthetic? Gumagamit ka ba ng mga unusual materials? Nakafocus ka ba sa isang specific na tema? For example, nature-inspired ba yan? Inspired ba yan ng Filipino folklore?
Floral inspired ba yan? I-consider mo din yung strength, yung passion, at yung skills na hinasa mo habang tumatagal ka sa crafting. Makipag-brainstorm ka sa sarili mo para maintindihan mo yung best na nagde-describe ng crafting style mo. Yung mga gawa mo ba ay very detailed o simple lang? Colorful ba or monochromatic? I-analyze mo yung mga existing creations mo. Ano yung na-observe mo o nafe-feel mo sa mga crafts mo? Anong feedback yung madalas mong natatanggap mula sa mga customer? Yung mga insights na yun, yun yung makakatulong para matukoy ang unique selling proposition mo o USP. At yung USP na to ang magsisilbing pundasyon ng niche mo. At pag na-identify mo na ang USP mo, express it clearly. Gumawa ka ng short statement or i-note mo to sa wall kung saan ka gumagawa ng mga craft mo para ito yung magsisilbing reminder or guide mo sa paggawa ng mga marketing tools or techniques nang sa ganon ay ma-attract mo ang tamang customers. For example, sa business ko, sa halip na sabihin kong gumagawa ako ng handmade hair accessories, maaari kong sabihin na gumagawa ako ng handmade floral hair accessories na inspired ng garden at ng kagandahan ng fairies. Kaya hindi mo rin nakikita sa ibang crafter yung design ng mga hair accessories ko. Pangalawang tip para mag-stand out ang craft mo, target a specific group of customer. Para kanino mo ba ginagawa yung mga crafts mo? Dapat alamin mo kung sino ba yung ideal customer mo. Napakahalaga nito para maging effective yung marketing at makapag-develop ka pa ng tamang produkto para sa kanila. I-consider mo yung age, gender, location, at yung income nila, yung lifestyle at interest nila, and also yung needs at desires nila. Hindi ka lang pwede basta magbenta sa lahat or sa masa. Need mong tumarget ng specific na group ng customer. Pangalanan mo yung ideal customer mo. Bigyan mo ng age, anong interest, imaginein mo yung daily life nila at kung paano mag-fit yung crafts mo sa kanila. Kapag ginawa mong mas specific, mas maiko-connect mo ng maayos yung message ng craft mo at magre-resonate sa kanila. For example na lang yung mga hair accessories na ginagawa ko. Ang target ng hair accessories ko ay nagiging masaya sila tuwing makakakita sila ng flower sa hair nila. Pwedeng nanay sila na may anak na babae, or dalaga sila, or mga babae na gustong ma-feel na nabawasan yung edad nila dahil suot nila yung hair accessories na ginagawa ko. Kaya kinoconsider ko din yung style ng mga hair accessories ko para pwede sa bata, sa teenager, at sa nanay na kagaya ko. Kapag naintindihan mo na yung target audience mo, napakalaking tulong na nun para mapaganda mo pa yung product line at marketing strategy mo. Hindi na masasayang yung effort mo at mafo-focus mo na yung energy mo para maabot mo yung customer na makaka-appreciate ng mga gawa mo at malaki na ang tsansa na mag-purchase sila. At ikatlong tip, Para mag-stand out ang craft mo, pagandahin ang iyong product line. Kapag natukoy mo na ang niche mo, ito na yung time para pagandahin naman yung product line mo. Ibig sabihin, focus ka na sa pag-create ng items na align sa USP mo at align sa ideal customer mo. Involved na rin dito yung pag-e-eliminate mo ng mga crafts mo na hindi fit sa niche mo. Magde-develop ka na rin ng mga product para madagdagan pa yung offer mo. I-analyze mo na din yung data ng sales mo. Aling mga items ang pinakasikat, alin ang hindi gaanong mabenta. Gawin mong guide yung mga impormasyon para alam mo kung ano sa mga craft mo ang mananatili at yung mga dapat nang tanggalin at kung anong mga bago ang gagawin para malaman mo yung interes ng customer mo. Dahil dito ka din makakabuo ng bagong product ideas. Kapag focused yung product line mo at hindi sabog-sabog, mas madali ang inventory, effective ang pagmamarket, at makakapag-build ka pa ng strong brand identity. Kapag concentrated yung efforts mo sa specific niche, mas may impact at memorable yung brand dahil nagre-resonate siya sa target audience mo. At ayon yung tatlong tip para mag-stand out ang craft mo at isang solusyon na rin yun para makaalis ka sa price war. Dahil walang nananalo sa price war. Patagalan lang dyan mamatay ang negosyo. At kung ayaw mong mamatay ang negosyo mo, simulan mo na rin trabahuin ngayon para makaalis ka na dyan. Hindi sapat na creative ka lang. Dapat meron ka ding strategy. Kaya kung ang mindset mo ay paangat, naniniwala ako, makakaalis ka din dyan. Huwag ka lang titigil dahil may opportunity na mag-o-open sa dulo. Ay nga pala, meron din akong handmade business na sigurado akong gaganda ang mood mo kapag nasuot mo to. Pwedeng-pwede rin siya ipang-gift dahil cute at unique po yung mga designs ng hair accessories. Para maka-order, ipopost ko po sa description ang link at para maka-discount ay visit nyo lang po yung Facebook page ng Anverse Hair Accessories. I-check nyo po yung pinned post doon. Doon nakalagay yung mga codes para makakuha ka ng discount. At kung natapos mo yung video na to at na-inspire ka, please react and share. At comment mo na din yung gusto mong sabihin sa topic natin ngayon. Thank you! See you sa next vlog. Bye!